Inabot na tayo ng tanghali. So bali, ang kinita natin is 100 plus 400 plus 386. So tanghali mga katuka, tanghali na yun pa lang. So kakain muna tayo mga katuka. So wala lang, share lang, share. So ride safe. Ride safe sa mga rider. Go ride, move it, angkas. Shout out sa inyo lahat. Mabuhay tayong lahat. Magkakain din kayo.
So ayun na mga katuka, magandang tanghali sa inyong lahat. So bali tanghali na, 11:40 na. So kailangan din natin kumain mga katuka. So bali may baon ako rito mga katuka. Bumiyaya ko ngayon mga katuka. So araw ng linggo ngayon, bumiyaya ko. So bali ngayon mga katuka, lumabas ako alas 8 na. So nakatatlong pasahero pa lang ako. So ngayon mga katuka, i-share ko sa inyo yung kung saan saan ko hinatid yung mga pasahero ko. Kunin ko muna yung baon mga katuka. So bale ito yung baon ko mga katuka. Ayan. Meron tayong saging saba from Bicol. Tapos ito yung kanin ko. So bale, ayan. Ayan yung baon ko mga katuka. So sinangag yan kaninang umaga ba yan? Ayan. Tapos meron tayong kutsara. So bale yan yung pagkain ko mga katuka. Oh. Ayan yung motor natin. So ratsyada yung motor natin mga katuka. Bale andito ako ngayon sa Baclaran mga katuka. Baclaran niya. So malapit tayo sa karagatan. Kakain muna tayo. Bale tubig muna tayo mga katuka. Tubig. Inabot na ako ng tanghali mga katuka. Tatlong biyahe pa lang, tanghali na. Hindi kaya panis na daw.
Bale, hindi pa naman panis. Tirik na yung araw mga katuka. Yan, angol. Angol, galing pang Bicol. Bigay ni Ate G. Galing kay Papa Ben. Thank you, Papa Ben. Ate G. Tapos yung tirang manok kagabi.
Tapos ngayon mga katuka, yung una kong biyahe, pinick up ko sa St. Joseph, Pasig. Tapos hinatid ko sa may Tiendesitas. May papuntang Julia Vargas. Tapos ngayon, unfair nun mga katuka, 76. Binigay sa akin 100. So shout out sa isa. Tapos ngayon, galing namang Mega Mall, pick up ko sa may Mega Mall, hinatid ko sa Novaliches, so bali ang layo. Ang fare nun mga katoka is 253. 253 yung pamasahe niya. Ngayon, binigay sa akin mga katoka, 400. So, thank you sir. Shout out sa'yo. 400. Tapos ngayon, pag galing naman Novaliches, galing Novaliches, may nag-booking naman. Papunta dito sa Baclaran. So, ang fare niya is 386. So, bali yung palang nakikita natin mga katuka. Inabot na tayo ng tanghali. So, bali, ang kinita natin is 100 plus 400 plus 386. So, tanghali mga katuka, tanghali na yun pa lang. So, kakain muna tayo mga katuka. So, wala lang, share lang. Share. So, ride safe. Ride safe sa mga rider. Go ride, move it, angkas. Shout out sa inyo lahat. Mabuhay tayong lahat. Magkakain din kayo. Mamaya, may merienda pa akong saging mga katuka, saba.
So ayun na mga katuka, alas 2 na ng hapon. So bale niyan, andito na tayo ngayon sa Mandaluyong. So kung saan saan tayo napapadpad. So ngayon mga katuka, galing akong Baclaran. Tapos napunta ako sa Manila, Tondo. So ngayon, pag galing kong Tondo, dito na ako diretso sa Mandaluyong. So magmerienda muna tayo. So ito mga katoka ang aking merienda, saging saba.
Saging.
Pampabigat sa tiyan. Bali tatlong saging to, kinain ko yung isa kaninang tanghali. Merienda muna tayo katuka. May nag-booking sana, papuntang Tondo na naman. So bali pauwi na ako. Kaya di ko na i-accept.